Hello, good morning po sa inyo mga ka-good life. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti kayong pagkalagayan at laging may pag-asa. Okay lang po. So, samahan niyo po ako sa umagang ito ng pagluluto ng kinunot na uh, tuna. Ginataang kinunot na tuna. Ibig sabihin po nung kinunot sa amin sa Bicol ay yung ginawa siyang flakes. Yung tinanggal yung mga tinik. So, ayun. Yun po ang ibig sabihin ng kinunot. So, eto na po yung ingredients. Samahan niyo po ako kung paano natin lulutuin ang kinunot na tuna. Kahit po hindi tuna or anything na isda na pwede ninyong himayin, so ang tawag po natin dun ay kinunot. Pero mas masarap po kung tuna o tambakol. So ayun po, samahan niyo po ako. Ito na po ang mga ingredients natin. So ito po ang ating main ingredient, ang kinunot o flakes na tuna or tambakol. So, paano ko po ito ginawa? Ito po ay pinakuluan ko muna sa um, tubig na may kaunting suka, may paminta, at may bawang. So, para po mayroong lasa. So, pwede, pwede na po <laughs> natin kainin ito kasi ito po ay luto na. Mm. Mm, malasa na po. So, pwede pa po natin itong pasarapin. Gagawin po natin, gagataan natin ito. Okay po. So, ito po, flakes o hinimay na uh, isda, na tuna. Pwede po kayong gumamit ng ibang klaseng isda. Yung mga kaparehas nito na mga ginagataan. So, meron po tayong, siyempre di mawawala ang bawang, sibuyas, ang luya, at ang sili. Ito po ay optional. Pero, um, uh, mas nagbibigay po ng ano ng uh, amoy o ibang panlasa ito. Siyempre may kaunting anghang. Mas masarap po may kaunting anghang. Ayun po, depende po sa inyo kung gaano nyo uh, lalagyan. Ito po ay isang sili lamang na medyo mahaba. Mga isang dangkal po. Ayun. So, Meron din po tayong malunggay. Lalagyan po natin ng malunggay at lalagyan din po natin ng talong. So, binabad po natin yung talong sa tubig. Lagi po nating, uh, pag magluluto tayo ng talong, atin pong bubuksan o bibiyakin. Huwag po tayong basta magluto ng diretso na buo. Kasi minsan po, kahit anong ganda-ganda po ng labas, hindi natin nakikita na meron palang ano, laman sa loob, merong uod. So that's why it's better po na uh, biyakin natin ang talong. So meron po tayong gata, kakanggata, paminta, at asin na panimpla. So hindi po tayo nagdadagdag ng mga kung ano-ano, mga cubes, mga magic-magic. Kasi, kasi po hindi po good sa health natin yun. Mas maganda po kung lutong bahay lang, then ay huwag na tayong gumamit po ng mga ganong-ganong mga cubes-cubes. Kasi po it is not really good. It is bad for the heart, sabi po yan ng doktor. So maaari po ngayon kasi hindi natin uh, nararamdaman na tayo ay nagkakaroon ng sakit. Pero sa pagdating ng ating age na ano, magkakaro, uh, makikita po yung kung ano yung ating mga pinagkakain. Sabi nga nila, pag, pagtanda mo, dun mo makikita kung ano yung ginawa mo sa iyong sarili. So, okay po. So, eto na po tayo. Sindihan na natin ang ating kalan. So, lapit ko po ng kaunti ang camera. Ayan. Wait lang. Ayan po. So, nakita niyo po. Ayan po. So, pag mainit na po, atin ang lagyan ng kaunting mantika para lang po panggisa. Okay, ayun po, mga one tablespoon lang po iyon. So, painitin na natin. Hintayin natin pong uminit. So, atin, mainit na po, atin na po natin igisa. So, ang pagigisa po, pwede pong mauna ang bawang, pwedeng mauna ang sibuyas, kahit alin po. So, ayun, lagay na po natin ang bawang. Okay, so medyo iba na po ang kulay niya. Lagyan natin po ang sibuyas.
And then, ihulog na po natin. Pag ang texture niya po ay translucent na, pwede na po natin isunod ang luya. Papahuli po natin itong sili. And then, ihulog na po natin ang flakes. At yung pinakakaldo po, pinakasabaw po ng pinagpakuluan natin ng uh, isda, atin na pong ilalagay. Huwag niyo pong itatapon kasi po ito po yung pandagdag din ng lasa. Ayan po, meron siyang pong bawang. Hintayin po natin kumulo. Pasensya na po kayo, hindi ko mai-adjust po itong aking lutuan. Kasi po yung pinaka-hose po ng aking kalan ay nakasuksok po doon. Meron po siyang butas na doon po sinusuksok yung pinaka-hose. Kaya hindi ko po pwede nang batakin papunta dito para medyo mas malapit po sa camera. Ayan po. So, haluin po natin. And then, ilagay na po natin itong uh, talong. Optional po itong talong. Pwede pong hindi nyo lagyan ng talong. Kasi po ito, tatatlong peraso lang naman po maliliit na talong. Nanghinayang na po naman ako na baka wala na akong paggamitan ito sa ref. Ay kaya po uh, sinama ko na rin.
So, ating pong takpan. Kuha po tayo ng pantakip. Check po natin. Okay po. Okay, lagyan po natin ng kaunting water kasi igan na po para maluto po ang talong. So, ito na po, lagyan po natin ng kaunting water, mga one half cup of water. And then, pakuluin po natin hanggang sa maluto po yung talong at atin na pong takpan muli. So, we check po natin. Medyo matagal-tagal po maluto ang talong. So, takpan ulit natin. So, ayan po, lumalabas na po yung usok. <laughs> Natatandaan po sa ko yung pag lumalabas na yung usok sa ating niluluto. Ibig sabihin daw po is uh, naluluto na luto na yung ating niluluto. Ganon din daw po sa sinaing. Pag lumalabas ng ganyan na yung ano, usok niya, yung uh, parang dry na usok na ano, luto na daw po iyon. Tsaka iba na po yung amoy. <laughs> So, tatandaan po natin, pag iba na yung amoy, na mamaamoy po natin na nag-blend na yung ating niluluto, yung isda at saka yung gulay. So, ayan po. Malambot na po. <laughs> So, luto na po ang ating talong.
Sunod naman po natin ang malunggay. At ang ating sili. Waiting na ba? Waiting na po yung kakain. Ayun, kumukuha na po ng kanyang kutsara. Kumukuha na po ng pinggan. Wait lang, saglit lang po. Malapit nang maluto. Sarap ito. So, ilagay na po natin ang gata. Ay, hantayin po natin. Tignan niyo po ang itsura niya. Ayan. Hantayin po natin kumulo na mabuti. Excuse me. <coughs> Ayan. <coughs> Okay, tandaan po, huwag kaagad pong hahaluin. Pag naglagay po tayo ng kakanggata, hantayin po natin na mag-bubbles pong mabuti. Ayan. Para po uh, maluto na mabuti yung gata. Pwede pong iuusod-usod lang natin para maging pantay yung gata. Ayan. Para po maging pantay ang pagkulo niya. <laughs> Okay po, kita niyo po ba? Ayan. Take a look po. <laughs> Ayan, malapit na pong maluto ang ating kinunot na isda. Ginataang kinunot na isda or tuna. Okay, haluin na po natin.
Wow! <laughs> Tingnan po, look at the texture. Super sarap. Texture pa lang po, sarap. Ayun. Tanggalin po natin, may naligaw na tinik. Tingnan din po natin kung okay na ang lasa. Ako po nagtitikim ako kung okay na ang lasa. Hmm. Sakto na. Hmm. Hintayin-hintayin natin po maluto ang gata. Okay po. Ayan, kulong-kulo na po siya. Oh. Tingnan niyo po. Oh, ayun. Look at the bubbles there. Mm, rolling bubbles na siya. Wow. See? Wow. Sarap. Tikman na po natin. Kukuha na po tayo ng lalagyan at ating titikman na. Okay, patayin na po natin. At look, ang texture po niya, oh. Ayan. <laughs> Ayan. So, ayun po. Patayin na natin. At atin na pong titikman. Medyo may kaunting paninikit po siya sa ilalim. Kaya medyo hahalu-haluin niyo po. So, lagyan na po natin ng ating, ano, tikim ka na? Okay, ito na po. Ready, ready na po ang anak ko. Wait lang. Titikman muna natin. Papatikim natin sa viewers kahit di nila nakikita. Mm. Look po ang ating talong. Naluto po siya. Ayan. Mm. Tingnan niyo po ang ating malunggay. Lutong-luto din po. Ayan. So, palalamig-lamigin ko lang din po ng kaunti para po maisubo ko at maipakita ko sa inyo kung gaano kasarap ito. Wow! Mm, ang bango! Wow! Mm, amoy luya, amoy bawang, amoy sibuyas, at amoy din po ang sili. At higit sa lahat, amoy ang pagkakaroon ng gata. Mm, tikman po natin.
Mmm. Wow, super sarap. May kaunting anghang. Mmm. Super delicious. Yummy, yummy. Kain po kayo. Kain po tayo. I-try niyo pong lutuin ito. Mm, masarap din po siyang papakin. <laughs> Wow. Ayun po, oh. May nagsasandok na. Sumilip ka nga doon, anak. Oh, sumilip ka. Uy, silip ka doon. Maghilaw ka.
Bye.
Hello po. <laughs> Ayun. Yun lang mga ka-good life. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you po. I love you. See you on my next vlog. Bye-bye. Have a good life. Have a good day. And be blessed every day. Be happy.